Hey guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, papakita ko sa inyo kung ano yung mga sapatos na nabili namin sa Legend. So, unahin natin buksan itong Under Armour na binili namin dun sa Legend. So, actually, hindi akin to. Pero papakita ko na rin sa inyo. Kaso, nasira na yung box dahil kay Luna at Starly. So, ito yung unang nakita ko, Under Armour store. Actually, dito ako nagandahan sa ilalim. <laughs> Kaya ito yung pinili ko para sa kanya. Hindi siya madulas. Di ba ang ganda, ang cute? Pwede siyang pang running or pang jogging. Pwede na siguro all around or pang forma. Ang cute, di ba? May kasama siyang sticker. Bukod sa magandang bag, may kasama siyang two stickers. Hilig pa naman ako sa sticker. And sunod natin itong Jordan. So, like I said, hindi rin sa akin to. Pero papakita ko na rin sa inyo. May sticker din siyang kasama. Nakalimutan ko na kung anong Jordan to. Ayan. Oh, ang sarap niyang pang basketball, guys. Pwede ko itong hiramin pang laro. Di ba? Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Pag mga ganitong sapatos talaga, hindi ka talaga makakatanggi. So, mura lang naman to. Sale lang naman sa outlet. Hindi akin to, guys, ha. <laughs> Oh, ang cute. Kasyang-kasya yan sa akin, so pwede ko siyang hiramin. So, ito yung sapatos na binalik-balikan ko talaga dun sa store na to. Kasi nung last time na nakita ko to, wala akong size na available. So, nung bumalik kami, buti na lang meron na. As in, ito talaga yung gustong-gusto kong sapatos na bilhin. Kahit sa Nike shop, dun sa apps, tinitignan ko talaga to palagi. Kaya sa wakas, finally, nabili ko na siya at may size ko na. And ayan, may Nike SB na sticker din. Yay! Yay! O, di ba ang ganda niya? Gusto ko talaga yung kulay.
SB Alley-oop. Ito yung lagi kong sinusukat pag napupunta kami ng Nike store. Kaso, wala talaga yung size ko. Buti na lang ngayon meron na. Ang ganda. So, ito yung $40 lang. Sinasabi ko dun sa last vlog ko. Diba? $2,000, $2,000, 2,000 pesos. May SB Alley-oop ka na. Ching. So, don't judge me po. I like shoes po. So, susuotin natin yan pag maganda na yung weather. Hihi, kinikilig ako.
Audio Jungle.